Ano nga ba ang Depth Pool? Ang Depth Pool ay matatagpuan sa bayan ng Burgos. Isa ito sa mga dinadayo ng mga turistang nagpupunta sa Pangasinan. At ang katunog nito na pangalan ay Death, ang tunay na tawag dito. Pero ang totoong tawag nila dito ay Depth Pool dahil aabot sa 20 feet ang lalim nito na tagos na sa dagat. Kaya naman kapag malakas ang agos sa dagat, lalo na kapag umaga, nagkakaroon ng pagbulwak ng tubig sa mismong loob ng depth pool. Ayon sa isang tourism officer ng Burgos, Pangasinan, libre ang pagligo sa depth pool mula umaga hanggang alas 6 ng hapon. Pero kailangan ng ibayong pag-iingat kapag naligo dito dahil maaaring mahigop pailalim ang tao, lalo na kung hindi marunong lumangoy. Pero kumakalma naman ang tubig pagdating ng hapon. Ito naman ang kuha kapag nandito ka sa may bandang taas. Mapapansin nyo, sobrang lakas ng alon dito. Kaya doble ingat po sa lahat ng mga gustong pumunta po dito. Kilala ang Depth Pool sa Pangasinan dahil isa ito sa kilalang dinadayo po dito. Bago po kayo makarating dito sa Depth Pool, kailangan nyo muna maglakad ng higit kumulang na 40 minutes bago nyo po ito marating. Sino ba naman ang hindi mabibighani at mawiwiling pumunta dito kung ganito nga naman talaga kaganda ang inyong makikita? Pero ang maipapayo ko lang po talaga sa lahat ng mga gustong pumunta po dito, magdoble ingat po kayo kasi madudulas po yung mga bato na nandyan sa paligid. Mas nire-recommend ko sa mga pupunta dito na magsuot ng sapatos na waterproof, yung hindi na madudulas. At syempre, ang sabi nga nila na mas maganda pumunta dito sa umaga habang low tide at magkaroon din po sana tayo ng kamalayan sa panganib sa paligid, lalo na po kapag malakas ang alon ng dagat. Iwasan din po natin maligo dito lalo na kapag high tide kasi maaari po kayong matangay. Makikita nyo rin po dito ang Maryhill Youth Camp, pati na rin po ang iba pa po nitong mga katabing resort. Sana nagbigay ng dagdag kaalaman po ito sa inyo sa mga gustong pumunta dito. Ako po ay hindi po expert. Ito po ay aking mga na-research nga lang po. Hindi po masama mag-enjoy. Samahan lang po ng dobleng pag-iingat upang nang sa ganon ay makauwi po ng ligtas ang bawat isa. Yun lamang po at maraming salamat. Sana ay nag-enjoy po kayo sa aking munting vlog na ito.